Hello po mga kalaki, magandang gabi po sa ating lahat. At syempre po, alam niyo po ba na ngayong gabi po ay magbibigay po ako ng mga lucky numbers po ngayon pong April 29. Magbibigay po ako ng mga lucky numbers po sa mga followers natin dyan na may hilig pong sumubaybay sa atin ng mga 6-digit lucky numbers para po makuha na po natin ang mga milyon sa 642, 645, 649, 655, 658, 6-digit lucky numbers mga kalaki. Ano po, napakadami pong mga nagchat sa akin dito po sa isang cellphone na nanghihingi po sila ng lucky numbers. Ayan po, para po bukas, April 30, katapusan. Aba, dapat isa ka sa mapalad na mapanalo namin. Ano po? Kaya mga kalaki, tutok na rito. Ano ba ang gusto mong lucky numbers na hingin sa akin ngayon? 2 digit ba? 3 digit ba? 4 digit ba? 5 digit ba? 6 digit ba? Sabihin nyo lamang po kung makakapag-antay ka, abay ibibigay ko po sa inyo. Basta po 3 days po, aalagaan nyo po mga kalaki ha. At maraming salamat po sa mga napanalo po natin ng mga 2 digit kanina. Nakita nyo po nakapost po yan mga kalaki. Gusto ko bukas, ikaw naman po ang mapapanalo namin ng mga lucky numbers. Kaya mga kalaki, tutok na rito. At syempre po mga kalaki, wag na wag nyo pong bibitawan agad ang mga lucky numbers namin 3 days po bago po natin palitan. At claim it. Claim it mga kalaki. Mananalo, mananalo tayo. Sa mga hindi po nagsasawa dyan na tumutok, nabigyan na po natin yung iba. I-check nyo lang po yung messenger nyo sa message request nyo. Sa spam nyo, nag-message na po ako at tatawagan ko po kayo basta nakita ko po kayong comment ng comment, share ng share ng mga video at heart ng heart at naka-follow. Basta naka-follow, may lucky numbers ka sa akin. Alagaan mo ng 3 days. Good luck!